Masaya naman ang adlaw ni Idol mga guys, no? Dahil ang dinala niya sa akin na pisa-pisa ay pinagsugpon-sugpon natin para naman dadalagan daw. Ay, ti kay nabuo na naton, abaw. Lipay-lipay na naman ay ambot lang kita. Hello, magandang morning sa inyo mga guys, no? So ngayong adlaw ay dinala sa atin na Saturn 3.0 tsaka kusiblo na ano, rigid fork. Oo, carbon yan mga guys, no? At ito pa, sangkatirba na mga pisa-pisa, te. Excited na kayo kung anong uubrahin natin. Abaw, ah. <laughs> Excited man sila. Ay, ambot na lang gid, ah.
Wow!
So ayan na nga ni mga guys, no, inumpisa na natin sa pagtakod ng kanyang mga spoke at nang nabuo na natin, syempre tatakudan muna natin ang sapin-sapin dito kasi nga magchuchublis tayo, oo. <laughs> Magchublis ay maninoy ninyo. Maglagay tayo dito ng Yakult na green para naman dadalagan ang rida ya mamaya. <laughs> Dagan gid, pwisit. At nang nabuo na natin mga guys sa kanyang wheelset, no, ipapakita ko muna sa inyo yung tatakod natin na rotor disc.
Gago!
Grabe yung dagway niya, parang ano, parang alligator lang, no? Pero ang brand pala niya mga guys ay Sagmet, oo. <laughs> Ang ganda pa rin, grabe. So ito na nga ni mga guys, no, bali paplastara ni Maninoy ninyo. Nilagay ko na yung gulo-gulo sa may likod, sa may suok ng kanyang, ano ba tawag doon, truaxle. Oo, truaxle nga yun. Tapos ito na, nilagyan natin papadanlog ang kanyang biring-biring sa may head parts kasi nga para naman magliliso sa mamaya, madali lang, oh. <laughs> At nang maputulan na natin mga guys, no, ito nagbungis-ngis na ako dito kasi nga hindi na tayo mahihirapan sa pag-ubra, siyempre. <laughs> Ay ala, excited ako ba. So dahil nga mga guys, no, ang kanyang kusiblo na ano, rigid fork ay boss, ay tinakudan natin niya ng adapter kasi yung hub niya ay non-boss, kaya ayun, sinugpunan, no. <laughs> Ay ambot na lang gid, ah. So dahil nga mahaba mga guys, no, ang manubila niya ay pinutulan natin. Sabi niya sa akin, ano, nubuan daw natin, para hindi siya magsasagid kung magamay ang iya dala. So ayan na, dahil na natapos na natin sa pagplastar, oh. <laughs> Dito na tayo, gulo-gulo na tayo ng crankset tsaka pedal para naman may lalapakan siya mamaya pag magpadalagan. Ay ala, bira. So para mga guys, no, ma-adjust natin mamaya ang kanyang kambyada. Siyempre tatakod na natin yung kanyang chain. Tapos in-tuning ko na yung mga bolt-bolt niya dyan, no, para naman magre-reverse tayo mamaya ay hindi siya mahuhulog. At siyempre para may pupungkuan si Idol, abaw, <laughs> ingulo-gulo ko na ang iya nga seat post kag saddle, ah. <laughs> Sabay na lang mga guys katakod ang ating preno tsaka yung shifter cable at housing para naman hindi tayo madudugayan. Alright, so dahil nga na ito mga guys, natapos na natin sa pagpadako ng iya mga wiring. Abaw, taom-taom ang bike nga giubra namon, no. So maraming salamat pala mga guys, no, sa panood ninyo sa aking video at sana'y na-enjoy kayo at may natutunan na naman kayo. Abaw, galastuhan gali.
<laughs> So paalam na po dahil magpupuli na si Idol. Nalilipay na daw siya kay nakahatag na sa sakon sang favorite ko nga color. Oh my God. <laughs> Bye-bye. God bless to all. Paalam na po. Hihi! Oh my God! May money na naman si Maninoy. Ah, puli ta, puli ta, puli ta, puli ta.